Nang siguro pakikialam ng mga congressman talaga. Kaya hayaan na natin ang MMDA, di ba? Total, ang MMDA naman nangangalaga ng ating mga creek, esteros. Ha? At MMDA din, ang pagkatapos gawin ng DPWH, nagawa na, natapos na, halimbawa, oh, ibibigay na sa MMDA yung maintenance and operation. O kung hindi kaya ng MMDA, o siya, ibigay sa local government. O para managot yung local government. Or isa na lang ang managot, MMDA. Kasi so far, yung mga MMDA pumping station, gumagana, tumatakbo, nung naibigay na sa kanila. Kaya lang yung mga sirang pumping station na katulad dyan sa Sunog Apog, ano na yan? 8 years, 7 years na yan. Hanggang ngayon, di pa gumagana. Gumastos na 700 million. Pero yung isang pumping station lang yun. Ha? So, dala ng siguro pakikialam ng mga congressman talaga. Kaya